Hello, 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 hello. Hello, good afternoon mga katupe.
Wow.
Dito tayo sa ano, kila The Modifier.
Nice.
Ay palabas na, na-deliver natin yung item kay ate. Saint. Joseph Homes 1, Gulod. Pauwi na tayo mga katupe. Dapat dito tayo dadaan mga katupe. Dapat na tayo sa kabila.
Okay.
Okay. Kalimutan ko. Dumiretso pa tayo dito. Okay. Dito na tayo. Pagka diniretso mo yung mga katupe, ano yun? Saint. Joseph Phase 5, 7. Saint. Joseph 7, Phase 5. Yan. Sorry naman. Mabilis lang ako magsalita. Pauwi na tayo mga katupe. Pasensya na kayo ha, kasi ganito talaga ako magpatakbo eh.
What?
<laughs> Mabagal pa nga sa akin to eh.
Huh?
Parang ano eh, parang nakasakay na ako ng big bike. <laughs> Hoy. Yun. Oo. Okay, ganyan tayo yung mga kaano natin. Dapat professional yan.
Nice.
Pero yung iba hindi na yan. Hindi na professional.
Okay.
Dito tayo mga katupe, oh. Ang galing. Mga nasa ano siguro to? 1/4. Ayun oh, konting-konti lang. Parang 1/4 niya. Oh. 1/4 lang.
Okay.
1/4. Yung takbo. 1/4 lang na silinyador. Ayan. Tatry natin. Dito, dito. Yan. O, ayan, 1/4 lang yan. Aabot ng kung 40. Umabot ng 40, 1/4.
何？お前はもう死んでいる。
Ay, sabi ko sa inyo, huwag niyo ako lalabanan. Kaya nga habulin eh. <laughs> Ayoko lang eh. Rider to eh. Atras yan. Wala na. Ayun, hindi mapakali oh. Mga pag iniiwan, gustong bumawi. Ay, short lang tayo. Hanggang dito na lang mga katupe. Maraming salamat sa panonood mga katupe. Maraming salamat sa panonood. Ride safe.